Umaga mga guys. Tanim ako ng feedstre. Feedstre idol oh. Tusok-tusok lang to idol. Tusok-tusok lang to. Madali itong mabuhay. Ayan idol. Madali mabuhay lalo na kung tag-ulan ngayon. Tag-ulan ngayon idol eh. Nag ano ang ulan ngayon? Basang-basang lupa. Agay. Nagtanim ako ng marami nito idol. Kasi ano to, paborito ito ng baboy. Kahit kambing, kahit rabbit. Yung alaga ko rabbit, ang lakas kumain ito. Feedstre ito. Itong dahon. Itong dahon ang kinakain nila. Ang lasa nito idol, ma matabang-tabang, matabang tapos madami, matubig siya. Kaya paborito siya ng mga alaga kong baboy at saka rabbit. Ito lang pinapakain ko araw-araw sa rabbit ko idol, pati sa baboy.
Pag marami na ito, tipid na sa feeds, idol. Kaya ang tawag dito feedstre. Idol. Ah. Dito lang meron ito eh, dun sa Luzon, dun sa amin sa Marinduque wala man ito. Dito lang sa dito lang sa Mindanao meron ito. Tanim tayo, idol. Madali lang madali lang tumubo ito, idol, kay ito kahit itusok mo lang, kahit nga ito nandun lang sa lupa, nakababad lang doon sa lupa, nasa ibabaw ng lupa, nagkakaroon kaagad siya ng ugat, lalo na pag basa. Lakas pala ng, ang lakas nga pala ng ano, hangin kagabi. Tama, may mga baha-baha pa dito. Gawa ng ano, idol. Gawa ng gawa ng bagyong Crising ba? Bagyong Crising. Ulan. Ulan mahangin. Agay, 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 agay. Okay tayo, idol, tapos na. Agay. Yan, idol, oh, may baha-baha pa nga dyan. Yan oh, baha-baha pa oh. Baha-baha sa munting sapa. Yan. Okay, idol, thank you. Good morning.